Alam mo ba kung anong binabasa ko? Maaring hindi ito Biblia ninyo, pero alam kong isa lang ang ibig sabihin nito. Meron akong isang babasahin dito sa Revelation o Pagpapahayag. Ang kapitulo ay 13, ang talata ay 18. Kailangan dito ang talino. Malalaman ng taong matalino ang kahulugan ng bilang ng halimaw, sapagkat bilang iyon ng isang tao. Ang bilang niya ay 666. Maraming nagsasabi na ang salitang iyon ay espesipiko sa isang tao. At maraming nagsasabi na ang salitang iyon ay masama. Iyon daw ay bilang ng isang diablo. Ngayon, mayroon akong ipapakita sa inyo. Babasahin natin sa librong ito. Book of Wisdom. Ha? Ang sabi dito, no? Carbon-based life form. All forms of life are based on the bonding properties of the element carbon. Ang pagkatao ng isang tao, itong laman natin, itong laman ng lupang katawan natin ay binubuo ng carbon. At ang carbon ay mayroong 6 protons, 6 electrons, at 6 neutrons. Yun ang tinutukoy dito. 666. 666, bakit? Katawang lupa tayo. Itong mundong ito ay pinaghaharian na sinasabi dito sa Corinthians 4 by 4, Satan, who is the god of the world. Nasa mundong lupa tayo, kaya pinaghaharian tayo ni Satan. Ngayon, yung ating katawan, yung bahagi ni Satan, Saturn. Hindi nyo lang naintindihan. So, hindi po yung masama. Ang masama kung nagpakalulong ka roon at hindi mo naintindihan kung ano ang balanse ng buhay. Okay? Yung mga taong nagsasabing Nasa tama sila. Nasa mali yung iba. Ang tawag noon ay judgment. Ang judgment ay ugali yun ng mga taong makalaman. Yung mga taong laging nag-aaway dahil sa kanilang mga religion na sila ang tama, silang mali. Parang ganun ang nangyayari. Ang mga taong matataas ang ego, yun yung mga binulag. Binulag ng Diyos ng sanlibutang ito.